Sa ngayon ay mayroon tayong isang NMAX at mayroon tayong isang Biga at isang Wave Dash. So nag-overhaul din tayo ng isang sniper dito na pasukan ng tubig. Bali marami pong pinalitan, connecting rod at lahat ng mga bearing dito, pump at saka block. So dito focus tayo sa isang NMAX. Kita natin kung paano ba natin ito i-troubleshoot gamit ang ating isang test light at saka ito namang Biga. So issue ng NMAX, hindi siya mandar, walang kuryente daw na lumalabas since niladala dito. Pinagawa na ito ng may-ari. So hindi lang napalabas ang kuryente. So yan, dinadala dito sa atin. So itong Biga naman, ayun po, nagpalit sila ng battery. Bago lang ng battery pero madali daw masira. So ngayon ay pinibili ko siya ng bago. So bago natin ikabit ay itis muna natin kung talaga bang hindi siya nag-charge, ano ba ang kanyang dahilan, ano ba ang pinaka-problema. Malalaman natin sa pamamagitan ng ating test light. If just in case wala kayong tester, so para naman mayroon tayong idea kung paano natin troubleshoot gamit ang ating test light. Kung voltage regulator ba o stator ba o kanya bang mga wiring sa problema. So dito tayo focus sa NMAX kasi hindi siya mandar. Yun, bago na po ang kanyang battery, no. So yun po, baklas na po ang cover. So i-try natin kung wala ba siyang kuryente talaga kasi yun po ang sabi nila, wala daw labas na kuryente dito sa ating ignition coil. So on natin ang susian at yun, tingin ang dashboard. So yan, mayroon po siyang check engine. So mamaya natin yan i-erase ang kanyang check engine kung ano ba ang pinakadahilan. Pakinggan natin pag on sa susian, pakinggan natin kung tumutunog na ba ang kanyang pump. Yan, dito sa may bandang tangke. Yan, tumutunog lang siya. So yan, tumutunog lang. So, ibig sabihin, nagbigay lang ng signal ang kanyang pump. So pero dundo muna natin. Yan. Hindi siya tuloy andar. Na, puro redondo lang. So tingnan na natin ang kanyang ignition coil. Tingnan natin ang kanyang high tension wire kung mayroon bang lalabas na kuryente dito. Yan dito. Yan, walang kuryente lalabas. Yan dito. Para makita rin. Yan, wala. So, mayroon tayong gagawin dito gamit ang ating test light. Basic tips lang para yan po, kahit test light lang ay napakahalaga nito para malaman natin kung ano ba ang pinaka-problema. Kahit wala tayong diagnostic tools, Mayroon naman tayong scanner dito, pero yan po, pinapakita natin kung paano natin troubleshoot para malaman natin kung ano ba yung pinaka-problema. Tingnan natin ang kanyang coil, tapos tingnan natin ang kanyang switch dito sa bandang harapan kung okay na ba siya, at tingnan natin ang kanyang side stand switch dito. So ito, sa kanyang side stand switch, yan po, ito ang kanyang connection. Yan po, no. Yan, direct na po siya. Wala na po siyang problema kasi direct na. So dito naman sa kanyang harapan, sa tuwing on natin, pag piga natin sa kanyang brake, kailangan iilaw dito sa bandang likod. Ayan, iilaw lang. So, ibig sabihin ay okay lang ang switch ng, ayan, okay lang ang switch. Kasi kailangan pagpigain para makapush start tayo, para mapaandar. So punta tayo dito sa kanyang ignition coil, yung dalawang wire dito. So dito sa ignition coil ay mayroon siyang dalawang wire. Mayroong orange wire at mayroon namang brown wire. So itong orange wire ay ito naman ang kanyang signal na galing sa ECU. Pumipitik-pitik dito ang kanyang ground galing sa ECU. So tingnan natin kung okay ba ang kanyang connection. At ito namang pure brown ay ito po ang kanyang galing sa accessories wire. Yan, pag unang susian ay may voltahe ng papasok dito. So check natin sa pagitan ng test light. So unahin natin itong brown wire. So i-clip natin itong ating clip test light dito sa negative ng battery. So tusok natin. Yan, umilaw siya dito sa battery. So sa pag-on sa ating susian ay kailangan na mayroong voltahe dito. Umilaw siya. So try natin. Yan, off muna natin. So itusok natin dito sa brown wire. So kapag i-on natin ang ating susian ay kailangan pong ilaw siya. Yan, tingnan natin. Yan, ilaw siya. So ibig sabihin mayroon siyang voltahe. Yan. So dito naman, i-check natin itong kanyang orange wire. Off muna natin susian. So ilagay natin dito. Balik natin sa kanyang pwesto. So sa pag-check naman dito sa orange wire, ito po ay galing sa kanyang ECU. So ilagay natin itong test light natin sa yan, battery. Positive ng battery yung clip natin. So itusok natin dito. So sa pag-on ng ating susian ay yun po, umilaw siya ng pumipitik siya ng ilaw. Pero mawawala lang yan.
Yan, tingnan natin. Yan, pumipitik siya ng ilaw. Tapos nawala. So, yan po. Pag i-push start natin, ay kailangan na mayroon siyang pitik-pitik na ilaw dito. Ibig sabihin, nagbigay lang ng signal. Pag pitik-pitik lang ilaw-ilaw siya, ibig sabihin, bibigay ng signal ang ating ECU. So, okay lang kanyang linya. So, try natin. Pag pitik-pitik ba siya. Push start natin. Oh, yan. Yan. Oh, yan. So, yan. Ibig sabihin, kasi pumipitik-pitik lang, umilaw-ilaw na siya, ay mayroon lang signal doon galing sa ating ECU. So, yan. Confirm natin na mayroon lang. Okay lang ang kanyang koneksyon. So, ibig sabihin, dahil wala mang lumalabas na kuryente dito, ay ang kanyang ignition coil. So, yan. Wala siyang kuryente dito nalalabas sa kanyang high tension wire. So, ibig sabihin, confirm natin nga okay lang ang kanyang wirings dito. So, ibig sabihin, confirm natin na ito po ang sira. So, yan po. Magpabili po tayo dito. Tanggalin muna natin. Since pabili po tayo dito, ay pumunta tayo sa Biga. I-check din natin kasi para malaman natin kung ano ba ang pinakadahilan kung bakit masisira ang kanyang battery, malulubat. So, pabili muna tayo dito, ignition coil. Balikan natin pagkatapos sa Biga. <clears throat> So, yan, dito na tayo sa Biga. So, ang issue dito ay, yan po, dalawa ng battery. Yun, dalawa ng battery. So, madali daw malubat. Charge naman, tapos pagkalubat ay papatay, hindi na po siya andar. Minsan, pag bagong charge ay wala din kuryente daw. So, tingnan natin kung mayroon ba siyang kuryente na nalabas dito. Kasi hindi daw andar, hindi andar kasi walang kuryente na nalabas. So, yan. Walang kuryente na nalabas dito. So, dito, i-check natin ang kanyang stator, i-check natin ang kanyang regulator, at ang kanyang linya. Para yun po, ma-sure natin bago natin ikabit ang kanyang bagong battery. Baka masira ang kanyang bagong battery. So, i-check natin sa pagitan ng test light. Kahit test light lang, nakapahalaga talaga dito. Napakahalaga itong test light natin. Kahit ito lang masusolve ang problema ng ating mga motor.
So dito i-check natin ang kanyang connection galing sa stator. So itong white wire, ito po ang kanyang galing sa charging coil. So ito namang yellow, ito po ang patungo sa ilaw. Kasi halfway po itong stator na ito. So i-check natin kung ilaw ba siya. Okay lang ba ang connection sa stator. So clip natin dito sa ground. Yan, dito sa ground ang ating clip ng ating battery. So una natin i-check ay tusukin natin itong yellow. So kapag crank natin ay kailangan iilaw siya. So try natin. Kahit naka-off man ang susian natin ay kailangan iilaw siya. Ayan, iilaw lang. So ibig sabihin ay okay lang ang kanyang stator. So check natin dito sa kanyang charging coil, itong white wire. So tusok lang natin. So crank ulit. Kailangan ilaw siya pag i-crank natin. So yan. So okay lang ang kanyang connection galing sa stator. Since okay lang ang kanyang connection galing sa stator, ang pangalawa natin na steps ay i-check natin itong red wire. Ito po ang kanyang output volts. Matapos ma-convert ang AC volts galing sa ating stator, convert ng voltage regulator rectifier, dito yan lalabas sa red wire patungo sa ating battery para siya namang mag-charge, para hindi na masisira itong ating battery. So i-check natin. Isalpak natin sa ating voltage regulator. Kasi pag ito ang sira ay walang kuryente na papunta dito sa ating battery, papunta dito sa ating ignition switch, papasok dito sa ating CDI. So hindi makapaglabas ng kuryente dito. So i-check natin. Dahil itong biga na to ay DC battery operated po. Kahit walang battery ay andar na po ang isang DC operated na motor. So dahil mayroon siyang source sa kanyang stator. So pag-convert ng 12 volts dito ay lalabas dito sa red wire. So kailangan ilaw itong red wire pag sa tuwing i-crank natin. Kahit hindi pa naka-on ang susian. Try natin. Yan. Yan, confirm na hindi siya umiilaw. So ibig sabihin nito ay hindi siya umiilaw ay hindi nakapaglabas ng voltahe ating voltage regulator. So sira ito. So try natin na palitan. So ito, ang ating voltage regulator ay green socket siya. Meaning, iba ito sa black socket. Yung pang XRM110. So iba ang connection niya. So ito green socket ay salpakan lang. So try natin.
Kung mayroon na bang lalabas dito sa red wire na voltahe. Kapag mayroon nang lalabas na voltahe dito, pag ilaw ang ating test light, ayun, mayroon ng kuryente dito. Mapasok sa CDI at makapaglabas na dito, makapagbato ng voltahe patungo sa ating ignition coil. So try natin. Off muna natin ang susian. Pag umiilaw siya, ibig sabihin, confirm natin na sira ito. Yan, umiilaw. Tusok sa red wire. So, on natin ang susian. Mayroon na bang kuryente na lalabas? Tingnan natin. Tingnan natin. Yan, mayroon na. Yan. So, ganito lang kadali mag-troubleshoot, no, gamit ang ating test light. Yan, subukan natin na paandarin. Subukan natin. It's alive. It's alive. Voltage regulator ang sira. So, balik tayo dito sa NMAX. Kasi mayroon nang nabili na dito. Mayroon nang nabili na ignition coil. Pang racing, Paito. Paito ba to? Yan, pang fuel injection, pang FI. Kasi iba itong FI. Yan, Paito. So try natin na ikabit kung okay na ba siya. So dito hindi naman tayo mawala sa pagpasok itong sakit, dalawang sakit ito kasi itong isa ay malaki at itong isa naman ay maliit. So yan, malaki yung isa na yung female plug at saka maliit naman itong isa. So yan, hindi tayo malito dito. So try natin na kabit, subukan natin kung mayroon na bang kuryente nalabas dito. Kasi kaya dinala dito. Kasi hindi nila ma-trace kung ano bang pinaka problema, pinakasanhi. Yun nga lang. Yan natin, yan, pasok natin dito. Maliit. Dito yung signal na galing sa ECU. Ito yung galing sa ating susian, yung 12 volts pag unang susian. So try natin na tingnan kung mayroon bang kuryente na labas dito.
Yan, pakita dito. Yan, meron na. Yan, meron na. So, subukan natin na paandarin.
Okay.
Okay, lagay natin sa kanyang spark plug. Yan, baka. Lagay natin para masubukan natin magkaalaman na. Okay. Yan, is alive. Is alive. So, confirm. Ay, ito lang sira. So, yan po. Confirm na ito lang sira. So, maraming salamat sa inyong panonood. Thanks for watching. Greg Chan po mga klasa.